Yan. Ito po yung artista sa Korea, mga divers. Yan o, yung maraming patik po. Yan, lumalapit po sa akin yung sikat. Yung pinakasikat, mga divers. Sikat po yan. Isa po yung YouTuber sa Korea. Ano? Grabe yung patik niya. Kahit babae. Sus, ang ganda pa naman niya, mga divers. Naligo po niya sa patik. Yan, ito po yung mga sikat sa ano. Yan po. Sabi ng boss namin, artista raw tong karga namin ngayon. Isang grupo po to sila, mga divers. Lahat po, magaganda lahat ang mga babae. Hindi, isa ka ha? At meron pa po kaming hinihintay ngayon kasi may naiwanan po sila doon sa dive shop namin, mga divers. Kaya binalikan pa po ni Titing. Nakahanda na po lahat. Yan. Palihim-lihim lang po tayo nakakuha ng video ngayon. Kasi siguro baka bawal po kasi mga famous to sa Korea, mga taong itong dala namin ngayon, yung karga namin ngayon, mga divers. Kaya dahan lang muna tayo ng kumuha dito. Kaya hinihintay pa po namin si Titing, mga divers, para makaalis na po kami. Kaya yan. Ano? Grabe yung patik. Kaya alis kami, punta naman po kami ngayon mamaya sa Nalusuan, mga divers. Yan. Ang dami nila, mga divers. Yan. Ayan po, mga divers. Nakapokus yung camera. Yan, tutulungan ko muna sila, mga divers.
Yan pong artista, mga divers, yung maraming patik. Yan, oh. Ang ganda niya talaga. Yan. Bibihis na po yan. Ayan po, pupunta po sila sa harapan para ipagdiriwang po nilang pagpunta nila dito sa Pilipinas, mga divers. Mga famous kasi yan sa Korea. Yan po ang mga sikat doon. Siguro sa television or ano ba kaya sa YouTube, YouTuber. Yan, oh. Yan. Yan po nakasando, mga divers, at saka may turban po na pink. Yan po ang artista, yan. Pinupokusan po siya ng ano, pinupokusan po sila ng kamera. Yan. <laughs> Yan. <clears throat> Yan, sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-share at paki-like na lang po, mga divers. Eugene Vlog po. Ayan. Ito po, mga artista ang karga namin ngayon. Sabi ng boss namin, yan, famous daw raw to sa Korea. Yung naka-spaghetti at naka-pink yung turban, mga divers. Yan po ang famous. Yan po ang sikat, sikat doon. Siguro YouTuber yan, yan. Yan. Thank you, thank you for watching, mga ka-divers.